Uy, mga bata. Pag di kayo natulog, kukunin ko kayo at itatapon ko kayo sa mga batang makukulit na mahilig sa laptop at sa cellphone. Puputulin ko ang kamay nyo at kakainin ko, lalo na si Jadon. Huwag kang maarte, kundi kakainin kita. Pati si Apo, magbasa ka para matuto ka. Kung hindi, mamayang gabi, kukunin ko kayo.
Oy, bakit hindi ka pa natutulog? Sabi ko sa'yo, tama na kaka-cellphone, di ba? Pag ikaw hindi ka pa natulog, lagot ka sa akin mamaya. Pupuntahan kita sa kama mo. Sige, tulog na!
Bata, bata, batang makulit. Oo, ikaw, batang makulit. Hindi ka sumusunod sa mama mo. Puro ka cellphone. Lagi ka na lang nagsi-cellphone. Hindi ka natutulog ng maaga. Hindi ka nag-aaral. Hindi ka nakikinig kay mama at kay papa. Gusto mo ba kuhanin kita sa gabi? Kukunin ko yung cellphone mo, pati ikaw kukunin ko. At kakainin kita. Pag hindi ka sumunod kay mama at kay papa, naiintindihan mo ba ako? Ha, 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 ha. Matulog ng maaga at bawas-bawasan ang pagsiselfone. Tigil-tigilan na ang pag-cellphone. Kung hindi, kukunin kita. Isasama kita sa madilim na lugar at kakainin kita. Ha, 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 ha.